Magandang gabi sa inyong lahat. Narito ang latest update sa magiging lagay ng ating panahon. Ayon sa PAGASA, may frontal system na nakakaapekto sa silangang bahagi ng Northern Luzon. Dahil dito, inaasahan ang scattered rains and thunderstorms ngayong gabi sa mainland Cagayan, Isabela at Apayao. Samantala, dahil sa northeasterly wind flow, ang bahagi ng Batanes at Babuyan Islands ay makararanas ng maulap na kalangitan na may kasamang mahina hanggang katamtamang pag-ulan. Dito naman sa Metro Manila at sa ibang bahagi ng bansa, easterlies o ang mainit na hangin mula sa karagatang Pasipiko ang nakakaapekto, kaya't naging mainit at maalinsangan ang panahon ngayong araw. Sa hapon hanggang gabi, may posibilidad ng panandaliang buhos ng ulan dulot ng easterlies. Sa ngayon, wala tayong binabantayang low pressure area o bagyo na maaaring makaapekto sa ating bansa. At ang lagay ng panahon bukas? Patuloy na makakaapekto ang frontal system sa mainland Cagayan at Apayao, kaya't inaasahan pa rin ang maulap na kalangitan na may kasamang pag-ulan sa mga naturang lugar. Sa Batanes at Babuyan Islands, asahan din ang pag-ulan dahil sa northeasterly wind flow. Sa Metro Manila at iba pang bahagi ng Luzon, maaliwalas ang panahon sa umaga hanggang tanghali, subalit may tsansa pa rin ng panandaliang pag-ulan sa hapon at gabi dahil sa easterlies. Siguraduhin ang pagdadala ng payong bilang pananggalang sa init sa umaga at posibleng ulan sa gabi. At ang inaasahang temperatura bukas? Metro Manila, mula 24 hanggang 34 degrees Celsius, Baguio City, mula 17 hanggang 26 degrees Celsius, Tagaytay, mula 23 hanggang 32 degrees Celsius, Laoag, hanggang 34 degrees Celsius, Tuguegarao, 33 degrees Celsius, Legazpi City, mula 25 hanggang 32 degrees Celsius, Kalayaan at Puerto Princesa Islands, mula 32 hanggang 33 degrees Celsius. Sa Visayas at Mindanao, wala tayong inaasahang weather system na magdudulot ng malawakang pag-ulan, kaya't asahan ang maaraw at maaliwalas na panahon lalo na sa umaga hanggang tanghali. Gayunpaman, pagsapit ng hapon hanggang gabi, may posibilidad ng panandaliang pag-ulan dulot ng easterlies. Iloilo at Tacloban, mula 24 hanggang 32 degrees Celsius, Metro Cebu, mula 25 hanggang 32 degrees Celsius, Cagayan de Oro, mula 25 hanggang 32 degrees Celsius, Zamboanga at Metro Davao, hanggang 33 degrees Celsius. At sa lagay ng ating karagatan, wala tayong nakataas na gale warning sa alinmang baybayin ng bansa. Gayunpaman, pinapayuhan ang mga maglalayag sa Northern Luzon na mag-ingat dahil posible ang moderate to rough sea conditions sa kanilang lugar.
Sa nalalabing bahagi ng ating karagatan, magiging banayad hanggang katamtaman lamang ang mga pag-alon. Sa ating 3-day weather forecast, sa Metro Manila hanggang Sabado, wala tayong nakikitang sama ng panahon na maaaring makaapekto. Kaya't asahan ang mainit at maalinsangan na panahon na may posibilidad ng panandaliang pag-ulan sa hapon at gabi. Metro Manila, mula 25 hanggang 34 degrees Celsius, Baguio City, mula 17 hanggang 26 degrees Celsius, Legazpi City, maaraw sa umaga at tanghali, subalit may posibilidad ng pag-ulan sa hapon at gabi dahil sa easterlies, 25 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Visayas, particular sa Metro Cebu, Iloilo at Tacloban, magiging maaraw at maaliwalas ang susunod na 3 araw. Kung magkakaroon man ng pag-ulan, ito ay panandalian lamang sa hapon at gabi. Sa Mindanao, particular sa Metro Davao, Cagayan de Oro at Zamboanga City, mula Huwebes hanggang Biyernes, wala tayong inaasahang malawakang pag-ulan. Ngunit pagsapit ng Sabado, posibleng maging maulap ang kalangitan sa Metro Davao na may kasamang scattered rains and thunderstorms. Sa Cagayan de Oro at Zamboanga City, may mataas na tsansa ng pag-ulan sa hapon at gabi, at iyan ang ating lagay ng panahon. Maraming salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa aming channel at pindutin ang notification bell para sa iba pang updates sa lagay ng panahon. Maging ligtas at laging handa.